So, good morning guys. Dito tayo sa bahay. So, ang oras na ay mag-aalas 7:30 na, no? Mga ganun, mag 7:20, mga ganun mga kajunkers, no? So, nandito tayo sa bahay at ihahatid ko yung bunso ko mga kajunkers sa school. Sasabay ko na siya. Dahil ang pasok ko ngayon ay 8 to 5. So, update ko muna kayo mamaya at intro muna tayo mga kajunkers para legit. Okay na. Okay yan guys, natid ko na yung anak ko. So, ako naman ang papasok mga ka-junkers. Update ko kayo mamaya pagdating natin dun sa trabaho. Go. So, 7:31 na guys. Dito na tayo sa trabaho natin mga ka-junkers, no? Sa head office. So, tatakpan lang natin yung motor. Kasi nasisira yung upuan. Sisira rin yung upuan ko guys eh. So 7:30 na mga ka-junkers. At mamaya magpe-price update tayo ng metals at tanso doon sa ating rekta dahil meron na namang pagbabago mga ka-junkers, no? So ito yung baon natin. So dadalhin ko doon sa truck. So update ko ulit kayo mamaya. Ha? Let's go. Time in na tayo mga ka-junkers, time in.
Thank you.
Thank you. So dito tayo guys sa parking area ng mga truck. So ito yung gagamitin kong unit, yung regular kong ginagamit na truck mga ka-junkers. Ha? So siyempre, bago na naman natin i-check up. Check up, bago na naman natin paandarin. So check up ulit natin yung langis at yung tubig. Dahil ako rin gumamit nito kagahapon mga ka-junkers, no? Ang biyahe ko kagahapon, Malabon. So check upin ulit natin kung nagbawas ba ng tubig. Kasi yung tubig nito nagbabawas. So yung malapit lang kagahapon, so hindi naman. Check upin ulit natin langis. Oh, meron pa rin. So ang biyahe natin ngayon ay 8 to 5 ang pasok ko. 8 ng umaga, alas 5 ng hapon ang out ko mga ka-junkers. Tapos ang biyahe ko ngayon ay Mega Mall, no? Mega Mall at Shaw Boulevard. <laughs> Yun lang, no? Ayun. Update ko ulit kayo mamaya. Samahan niyo ako, no? Dito sa biyahe ko, no? So, peace out. Yeah.
Wala naiwan diyang ano?
Ano?
Lagayan ng ano? Parang bag?
Wala. Kakaupo ko lang.
Eh, okay lang.
<laughs> Yan si Kuya Lito. May hinanap siyang gamit niya mga ka-junkers. Kuya Lito, yan, mabait na driver yan dito. Tsaka mga, ano, regular natin si Kuya Lito eh. So, start na natin tong truck mga ka-junkers, no? Ikot kayo mamaya. So, dito na tayo mga ka-junkers sa Mandaluyong, no? Sa Mega Mall. Mandaluyong ko alam ko eh. So, dito na kami. Medyo matraffic na magna 9:30 na mga guys. Ito yung truck natin, no? Ibababa nila Alvin. Tapos yung isang dalawa pali partner natin ngayon eh. Si Alvin at saka yung nakaputi. Yung training ngayon, yung bago. Ano, may pinalitan siya eh. So yun, update ulit kayo mamaya. Dahil dito lang ako maiiwan sa truck kasi dalawa naman sila mga guys, no? Update ulit kayo mamaya. Peace out. So good afternoon mga ka-junkers. Ang oras na ay 1:30 na mga ka-junkers, no? So ito na yung huling deliver namin. Nandito na tayo ngayon nandito na kami sa Shaw Boulevard. No? So kami sa may likod ng Pure Gold mga ka-junkers. Ayun, mamaya update ko kayo pag uwi natin doon sa, samahan niyo muna ako pagtapos namin dito, pumunta kami ng head office na namin, no? Tapos pag uwi ko, ayun, price update na tayo mga ka-junkers ng metals at tanso doon sa ating irerektahan dahil meron na naman pagbabago sa metals at sa tanso mga ka-junkers, no? So yun, update ko kayo mamaya, makita tayo ulit. Abangan niyo mga ka-junkers, no? So tara, let's go! So dito na tayo guys sa head office, no? So mag alas 2 pasado na, mga 2 G's na ngayon, no? So, mamaya update ulit kayo para sa ating pagpa-price update. So yun. So yung langis na itong truck, lumabas yung dipstick. Di ko alam kung naiwan ko. Ay, alam ko, tinusok ko eh. So yun, update ko lang ulit kayo mamaya. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 5:43 na ng hapon mga ka-junkers. Magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. So yung napanood yung video, sa simula ng video to ay kanina lang po yan mga ka-junkers yung biyahe natin. So nabanggit ko nga sa video niyan kanina na magpa-price update tayo ng metal sa tanso doon sa ating rektahan dahil may abiso na naman sila sa akin. So yung last Monday ata nag-abiso, nagawa tayong video on last week. Nagawa ko ng video para doon sa pagtaas ng metal sa tanso. So nag-abiso sila sa akin, <clears throat> Nung 25 at saka nung kaninang umaga, no? Nag-message sila sa akin, nag-abiso sila sa akin kaninang umaga para doon sa tanso. So kaninang umaga nag-message sila, tapos ngayong hapon nag-abiso ulit sila. So dalawang beses nag-message sa akin yung tungkol sa presyo ng tanso at saka ng dilaw. So yun, may pagbabago nga ulit ang nangyari, no? So yun, isi-share ko sa inyo yan. Kahit nung nakaraan na may nahalo man, hindi naman lahat kasi mga kadyans nagtaasan, nagbabaan. May tumaas at meron nag-maintain din. So syempre, isi-share ko na rin sa inyo yan para hindi malito yung mga manunod nito na maligaw lang dito sa video to mga kadyans, no? So yan, huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. So itong update ko sa metals mga kajankers ay noong January 25 pa to mga kajankers, no? So hanggang ngayon ito pa rin tumatakbong presyo nila sa metals, no? Sa tanso ay ito yung kanina lang, January 28. So nag-abiso sila sa akin kagahapon pala, kahapon pala yung isa na nag-abiso ulit sila sa akin ng tanso. So ngayon nag-abiso ulit sila. So mamaya isi-share ko sa inyo yung magkano abiso nila at magkano yung abiso nila ngayon tungkol lang sa tanso, no? So simulan na natin yan mga kajankers, huwag na natin patagalin. Simulan natin yan sa presyo ng aluminum jalousie. So ang presyo ng aluminum jalousie doon sa ating rektahan ay 117 na mga kajankers per kilo. So tumaas to at sinusundan niya ng aluminum rim o yung tinatawag sa samag. Ang presyo niyan ay 112 pesos per kilo sa rektahan mga kajankers. At yung aluminum solid o tinatawag na hard, presyo niyan sa ating rektahan ay 104 mga kajankers per kilo. At syempre kung mayroong light, merong hard, mayroong ding light. Ang presyo ng light do, aluminum light doon sa ating rektahan ay 101 pesos na mga kajankers per kilo. At yung panlima, yung aluminum panta o tinatawag na inkan, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 96 pesos per kilo. At yung sumunod yan, yung aluminum spam, no? Ang presyo ng aluminum spam ay 96 pesos rin. At yung aluminum condenser, itong aluminum condenser na to, ito yung makikita nyo sa mga aircon ng mga sasakyan, ng mga kotse, lalong-lalo sa mga kotse. Condenser siya, purong aluminum lang siya mga kadyans, no? So para yung evaporation niya, evaporator, ganun, parang ganun. So ang presyo ng aluminum condenser doon sa ating rektahan ay 91 pesos per kilo. So mataas pa rin to. So punta na tayo sa condenser tastas. So ito sinasabi ko ng condenser, galing to sa split type at window type na aircon. So yung pinagtastasan niya ng aluminum kasi mayroong ilalim, meron laman to kasi sa loob na mga copper tube na tanso na pasok sa pulasi. So binabanggit ko yung aluminum lang na pinagkakapitan niya, no, mga dyan. So kaya tinawag na tastas kasi kinuha nila yung copper tube, no? So ang presyo ng condenser tastas ay 90 pesos per kilo. Hindi na masama, mas mataas pa rin yan. So sinusundan nyo ng kaldero. So yung kaldero na to kasama na dyan yung kawali, no? So yun, ang presyo ng kaldero dun sa ating rektahan ay 88 pesos pa rin mga dyan per kilo. At yung stainless, ang stainless lang mga dyan tinatanggap ng rektahan na binibentahan ko ay stainless good lang. So tinitesting nila yan sa pamamagitan ng pag-grind. Tinitingnan nila yung apoy o yung baga na manggagaling doon sa tinesting na stainless, no? So ang presyo ng stainless good doon sa ating rektahan ay 64 pesos per kilo. At yung aluminum sink na 100 pesos pa rin mga kadyans per kilo. At yung pang 12 natin mga kadyans ay yung radiator. Sa radiator naman, dalawang klase rin ng radiator. Merong gawa sa aluminum at merong gawa sa tanso at dilaw, no? So huwag niyo tatasasin yung gawa sa tanso at dilaw. Huwag niyo isipin na dilaw yun, no? Kailangan kasi buo na siya. Dati kasi pinapahiwalay yun. So ngayon hindi na. So as is na siya, no? Kasi meron na sinasabi sila na radiator baklas na tinatawag doon. So magtatanong na lang muna kayo sa mga bentahan nyo kung pwede magbenta ng baklas na radiator, yung tatanggalin nila yung pinakalalagyanan ng tubig, no? Ayan, dami ng dada. So babanggitin ko yung gawa sa aluminum, yung makikita nyo yung sa mga karaniwan sa mga kotse rin, yung mga radiator ng kotse. Ang ibabaw niya, yung lalagyanan ng tubig, gawa yan sa plastic na pwede siya sa mainit, no? So ang presyo ng radiator doon sa ating rektahan ay 290 pesos per kilo. At yung pang-13 natin, condenser buo. Ito yung condenser buo kanina sinasabi ko, yung baklas o yung tastas. Ito naman yung buo. Galing pa rin ito doon sa condenser ng aircon at window type at saka yung split type na aircon. So yung hindi nyo binaklas, kanina nga nabanggit ko, tastas. So ito naman hindi nyo siya binaklas, bumibili siya ng buo. So ang presyo ng buo, condenser tastas buo ay 248 pesos. So medyo mababa siya, kaya mas maganda, baklasin nyo na lang, no? Aralin nyo na lang kung paano magbaklas nun. So ngayon, punta na tayo sa tansong dilaw, tansong pula, class A, B at C. So yung tansong pula mga kadyang, tansong dilaw mga kadyang, kagapon ang abiso nila sa akin, kaya hindi ako agad nag-abiso kasi nga baka mailang araw magbawas kasi sila, magbaba ulit. So ito na, nangyari na nga. So nga, kagapon 27, ngayon January 28. So ang tansong dilaw kahapon mga kadyang ay 330 pa. So ngayon ang bagong presyo ngayon ng tansong dilaw ay 325 pesos na lang ulit mga kadyang per kilo. So mataas pa rin yan. So punta na tayo sa tansong pula, class A, B at C na wire. So ang presyo ng tansong pula, siyempre magsisimula tayo sa tansong pula class C. Ang presyo ng tansong pula class C doon sa ating rektahan ay 477 per kilo. So yung kagahapong abiso, 480 pa yan. So nabawasan ng 3, no? So sana nasusubaybayan nyo ako. Siyempre punta na tayo sa pula class A, yung pinakamataas na tanso sa kanilang kategorya, no? So ang presyo ng tanso class A doon sa ating rektahan ay 518 per kilo, no? Mataas pa rin to, pero kagahapon kasi ang abiso nila sa akin ay 522. So nagbaba sila ng 4, no? Sayang, no? So sana yung mga nakahabol, swerte sila. Yung mga hindi nakahabol, bukas sila magdadala. Sayang, no? Sayang pa rin yun kasi 4 kung marami kang tanso, no? So yun, lahat ng nabanggit ko presyo, gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan at yung mga binibenta o binabagsakan ninyong mga Scrap metals na at yung mga tansong pula, class A, B at C. So, yung mga nabanggit ko ay galing yan sa exporter ng mga metals at tanso. So sana nagustuhan niyo ating video for today. At mga junkers, no, share ko lang sa inyo na pakishare naman yung video na to. Yung mga ginagawa kong video, pakishare naman mga junkers para tulong nyo rin sa akin at para na rin umabot doon sa mga gustong mag-junk shop. Gusto subukan yung pagja-junk shop, mga junkers, pagbumili ng scrap, no? So sana nagustuhan niyo ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, pakilike naman. Siyempre, kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click the subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo susunod. See you on my next vlog. Bye mga ka-junkers. Peace out. Yo.